Doon po sa mga, this is not politika. Hindi po ito, we did not do this to create division or mag-away-away ang Filipinos. No. Ito po ay buhay ni Imelda Papin. Gusto ko pong ilabas dito kung paano tayo maging loyal sa Diyos, maging loyal sa sarili natin, maging loyal sa ating pamilya, sa ating kaibigan, lalo na paglugmok ang isang kaibigan, kung paano mo siya yayakapin. Yun po ang ginawa ng Imelda Papin. Kung paano mahalin ang isang pamilya. Ano po? So, ito po yun. Kaya doon sa mga anti-Marcos, sa question ni Gorgy, sila po, ang dami po nila na gusto manood dahil mga tagahanga ko rin po sila. Part po sila ng success ng Imelda Papin. Kaya sabi nila, mabuti na lang, Imelda Papin, The Untold Story. Natuwa sila ngayon dahil parang nami-misinterpret yung loyalista. Hindi po, ang loyalistang word ay ano, para sa atin po lahat yun. Ano po, nagkataon lang na parang nagamit nga ng Marcos group yon, yung loyalista, kagaya po namin. Pero ito po ay para sa atin lahat ng mga Filipinos.